Hello everyone! For today's video guys, mag-prepare po ako, mag-prepare po ako ng mga gamit ko kasi bukas aalis po kami, punta kami ng Alhasa sa ina ng amo ko. So ang balik namin dito is Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Ah, Saturday. Saturday po ang balik namin dito, Saturday ng gabi. So kailangan kong mag-prepare ngayon para bukas, ano, wala na akong i-prepare. Yung mga gamit na lang ng mga bata ang i-prepare ko namin bukas. So, ayan, magpe-prepare ako. Wait lang. Ayusin ko muna itong ako. Ano ko? Teddy bear ko. Here we go. Maglalaba pa ako bukas ng ng ano ko, ng uniform kasi ano, wala na akong uniform. So, kailangan kong maglaba bukas ng uniform. So, prepare ako ng prepare. Hindi ako nagdadala ng towel. Ito yung ginagawa kong towel. So, ayan. Magdadala lang, dala lang ako ng pangtulog na damit. Dalawang, ano, dalawang pair ng damit. So, kailangan kong maghanda, mag-prepare ngayon para bukas okay na. Tapos yung sabon bukas na ng umaga kasi ano, gagamitin ko pa ng pagligo ng umaga. So, wait lang. Hanap tayo. So, magdadala lang ako ng ano, ng dalawang, isang uniform lang. Isang uniform lang yung dadalhin ko. Hmm. Lagay na natin sa bag. Dalawa tayo, dala tayo ng dalawang pirasong medyas. Yung uniform.
Tapos, yung mga panty. Mahirap na ano, makalimutan ang panty. Hanap tayo ng medyas. Kasi yung medyas ko, wala nang mga partner guys. Kasi, ano, butas na yung, butas yung ano, butas na yung isa. Yung isa magagamit pa. Ano, saan yung butas na ano? Hindi butas. Pinapartner ko sa hindi <laughs> butas. Bahala na hindi sila magkaano. So, hanap-hanap tayo. Maghanap tayo ng medyas. Ayan. Nasanay na kasi pag Middle East talaga, nagmi-medyas talaga. So, dalat lang tayo ng limang pirasong panty. Kasi ako, ano ako, yun na yun. <laughs> Tupiin ko muna. Tupiin ko muna siya bago ko ilagay. Ayan. Ay, inaantok na po ako. Ayan, antok na antok na antok na ako. So, ayan, may limang pirasong panty na akong dala. So, ito lang muna. Bukas na yung iba. So, magdala tayo ng pera at saka wa- uh, wallet. Kasi mahirap na. Baka makaano tayo doon ng kamatis tapos wala tayong pangbayad. <laughs> Eh, ano naman ito? Ah.
Yung relo, di ko nagamit kasi nga malaki siya. Di siya magkasya dito sa kamay ko. Yan. So, tinago ko lang. Hindi siya magkasya pero ayaw na niyang matanggal. So, mga dadalhin natin bukas, kagaya ng Skinol, ng mga ganun, ganito, ganito. Tapos, alcohol. Ano pa ba? Lotion. Oil. Yung tawas mamaya na yun. Ano pa ba? Yung cotton bukas na. So, ito, naka-prepare na yung bag ko. Ito lang po yung dadalhin ko. So, ano pa bang wala? Bukas na yung iba. Bukas ko na yung iba din mag, ano, ilagay dito sa bag. So, ito na. Nakapag-prepare na ako. Bukas na naman yung iba kasi gagamitin ko pa bukas maligo. Ayan.